What's up guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ang pag-uusapan natin sa video na to ay kung bakit nga ba kailangan na minsan maging matigas ang ulo mo, pero in a good way. Kaya tapusin mo tong video na to dahil baka matigas ang ulo mo in a bad way naman na hindi naman talaga makakatulong sa'yo. At kung hindi pa tayo nagkita, ako nga pala si Jushua Ragos, isang working student at isang entrepreneur. So ano, tara start na tayo. Pero bago muna ang lahat, ito muna kwento. Noon na hanggang ngayon, matigas pa rin ang ulo ko. Pero matigas ang ulo ko in a good way. At dahil matigas ang ulo ko, nagkaroon si mama ko ng negosyo na ihaw na bangus. Si mama ko walang interest sa negosyo dati. At ang trabaho niya dati, nagbebenta siya ng ukay at may amo siya dati. At nung ako nagsimulang magka-interest sa negosyo, in-encourage ko si mama ko. Ang kaso, ayaw niya. Baka daw malugi, baka daw walang kitain, o baka hindi mabili. At dumating sa punto na nagkatampuhan kami dahil sobrang kulit ko sa kanya, gabi-gabi ko na sinasabi sa kanya na mag-business na siya. At sinabi ko na ako ang mamumuhunan dahil meron tayong kunting ipon. Pero ayaw niya pa rin. At isang gabi, nakumbinsi ko siya dahil may sinabi ako. Sinabi ko na kapag nagbenta siya, mababantayan niya ng maayos yung pamangkin ko na nag-aaral sa kindergarten dahil nagtatrabaho yung mga magulang ng pamangkin ko, which is yung kuya ko at yung asawa niya. Dahil kung magbebenta si mama ko, sa harap lang din ng bahay namin dahil nasa National Road kami o National Highway, gilid ng highway. Basta yun. At yun nga, sa sinabi kong yun, nakumbinsi ko siya na magnegosyo o magbenta. At sinabi niya agad yung gusto niyang ibenta, which is, yun nga, yung ihaw na bangus. Sabi niya na mag-iihaw siya ng bangus at yun ang gusto niyang ibenta. At dahil sa saya ko sa gabi na yun, na nakumbinsi ko siya na magbenta, kinabukasan nun, binilihan ko agad siya ng mga gagamitin niya para sa pag-iihaw. At ngayon, patuloy siya nag-iihaw ng bangus at mag-iisang taon na. Kaya na-realize ko na minsan, kailangan natin na maging pasaway tayo o matigas ang ulo. Kasi kung matigas ang ulo mo, alam ko yung ugali mo, kaya mong ipilit yung isang bagay kahit tutol ang karamihan doon o ayaw ng mga magulang mo yung gagawin mo. Yung katigasan ng ulo natin ay madalas nagagamit natin sa mga kamalian at yun ang mali. Na gamitin mo yung katigasan mo ng ulo sa mga maling bagay o sa mga bisyo mo. Paano kaya kung yung katigasan mo ng ulo ay gamitin mo yan sa bagay na gusto mo, na gusto mong gawin, na alam mong uunlad ka doon at alam mong mag-grow ka kahit tutol sila sa bagay na yon. Dahil sa bagay na gusto mo kasi, na alam mo na makakatulong sa'yo yun o yun yung pangarap mo, kahit tutol yung karamihan dyan, dahil matigas ang ulo mo, gagawin at gagawin mo pa rin yan. Dahil kaya minsan, tumututol sila sa mga gusto nating gawin sa buhay dahil hindi nila alam yung magandang vision natin sa mga bagay na naiisip natin o yung mga pangarap natin. Hindi nila alam yung magandang epekto para sa sarili natin. Dahil sa sitwasyon ko, kung hindi ko kinumbinsi si mama ko na magnegosyo o magbenta, hanggang ngayon, kahit nasa gilid ng highway yung bahay namin, hanggang ngayon garantisado wala kaming negosyo. Samantalang yung mga kapitbahay namin dito, yung kalapit bahay namin, halos lahat sila may negosyo. Kaya dapat maging matigas ang ulo mo in a good way, na ipilit mo yung gusto mo as long as may good vision ka dyan, as long as makakatulong sa'yo yan para sa future mo o para sa pangarap mo. Hindi yung sinabi lang nila na ayaw nila sa ginagawa mo at sinabi nila na mahirap yung ginagawa mo ay titigil ka na. Huwag kang tumigil as long as na naniniwala ka sa sarili mo na kaya mo, ilaban mo yan at huwag mong tigilan hanggang sa maabot mo yung resulta na gusto mong maabot. Huwag mo silang pakinggan, huwag mong pakinggan yung ibang tao. Bagkus, ang pakinggan natin ay yung mga pangarap natin. Alam ko at ramdam ko na mahirap ituloy yung gusto nating gawin, mas lalo na kung yung mismong pamilya natin ay tutol sa bagay na yon o hindi nila gusto na gawin mo yung bagay na yon at hindi natin sila masisisi sa bagay na yan, sa mga pagtutol nila sa atin. Bakit? Dahil ayaw lang nila na magkamali tayo sa buhay. Ayaw nila na magkaroon tayo ng mahirap na buhay. Pero hindi nila alam na tayo mismo, ayaw natin na magkaroon ng mahirap na buhay. Kaya ginagawa natin yung mga bagay na sa alam natin, doon may mas malaking reward. At doon, matutulungan mo yung pamilya mo para umangat sa kahirapan. Pero hindi nila yun naiintindihan dahil ayaw nila na magkamali tayo at baka hindi tayo magtagumpay sa bagay na gagawin natin. At ginagawa ko to dahil isa sa mga pinaniniwalaan ko, may mas malaki tayong pangarap para sa sarili natin kaysa sa pangarap ng mga magulang natin sa atin. Pero kaya nila tayo pinipigilan sa mga malalaking pangarap na yon dahil hindi nila alam ang good vision natin sa bagay na yon o ang mga magagandang plano natin sa bagay na yon. Ang kalaban kasi natin dito ay sarili lang din natin. Dahil oo nga, matigas ang ulo mo, pero yung katigasan mo ng ulo, hindi mo yan nagagamit sa tama. Ginagamit mo yan para bigyan ng sakit sa ulo ang mga magulang mo, which is mali. Dapat gamitin mo yung katigasan mo ng ulo para gawin yung mga bagay na kahit tutol yung karamihan o yung mismong pamilya mo, as long as yung bagay na yan makakatulong para sa future mo, o yan yung pangarap mo, ilaban mo yan. At dyan mo gamitin yung katigasan mo ng ulo. Huwag na tayo dun sa ugali ng kabataan na dahil matigas ang ulo nila, kaya yung mga magulang nila nagkakaroon ng sakit sa ulo. Huwag na tayo dun. Doon na lang tayo sa matigas ang ulo natin, pero in a good way, na ipilit natin yung gusto natin para sa future natin, kahit ayaw pa nila. At nga pala guys, nakwento ko kanina yung bangusan ni mama ko. Kung gusto nyong makatikim masarap na bangus at kung sakaling makadaan kayo sa lugar namin, dito lang po yan sa Samat, Bugallon, Pangasinan, sa may lumang bahay. Nag-iihaw po si mama ko ng 2 p.m. hanggang 8 p.m. So kung umabot ka sa part ng video na to at i-share mo na din para mas marami pa tayong mahatidan ng mga positibong bagay tulad nito. At muli, ako nga po pala si Jushua Ragos. Huwag kang mainip dahil lahat ng sakripisyo may malupit na kapalit.